Mm-hmm. Yan, ang galing. Hi guys! So ayun, kakagising lang ni Bibi Matmat. Flying kiss daw kay Bibi Mati. Flying kiss. Mwah. Mwah. <laughs> Kagising lang po niya. Kakatapos ko lang din kumain guys. Isa pa kami dito guys. Ang tawag pala nito, Bagranada. Dito naman guys is Rudy. May granate talaga yata yung English niya. So, yung sa atin is Granada. Yung so, ganito pala siya, yung buksan daw. Thank you sa idea. Sa aking friend na nag-comment doon. Ganyan. Mm. Huwag lang daw to kainin guys ito kasi mapait daw pala to. So wait mama, wait. Hindi na makapag-antay baby Matmat. Yan daw siya buksan. Mali pala yung pagbukas ko guys nung una. Buti may isa pa ako dito. Wow, ang galing oh. Ganyan pala siya guys. Pagbukas. Yan, ang galing. Thank you pala sa idea guys. Nanood rin ako sa sa YouTube kung paano magbukas nito. Ganyan, ginamitan ko talaga siya ng kutsara nung una. <laughs> Kasi ganun ang way ng pagkain noon. So ayan, ang galing guys. Ayan ah. Tikman natin. Si Bibi Matmat rin nakain din ito eh. Mm. So may nag-comment sa comment section guys na gamot din, din daw to sa U T I. Mm. Huwag lang daw itong kainin kasi mapait. Mm, nakakita na ako ng ganito dati guys. Pero parang hindi, hindi kinakain. <laughs> Probinsya. Nakakahilo daw. Pero hindi ko sure kung ganito ba, ganito ba yun. Mama, it. Tama nga guys, huwag itong kainin kasi mapait. Ito pala yung mapait. Mm.
Mm. What happened? Mm, may bubo. Mm. Mm. Guys. That's it for today's video, guys. Thank you so much for watching. Bye. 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 Mm.